Bakit nag-aalisan mga tao dito? Hindi ba nagkaintindihan na tayo?
Kinausap ko na lahat ang mga tao. Ayaw nilang makipagsapalaran. Natatakot silang baka hindi lamang yung ari-arian nila ang mawala, kundi pati na ang kanilang buhay.
Pero saan kayo pupunta?
Hindi namin alam kung saan kami ipapadpad ng kapalaran. Babalik na lang kami kung kayo'y magtatagumpay. Pagpalain nawa kayo ng may kapal.
Itay, gusto ho sana namin magpaiwan upang makatulong.
Maria, magiging mapanganib para sa inyo aming gagawin.
Magiging problema pa namin ang inyong kaligtasan.
Irog ko, mag-ingat ka.
Aking sinta, huwag kang mag-alala. Gagawin kong kalasag ang iyong pag-ibig. <sighs> Sayang. Nagkataon. Nagkatagpo tayo sa ganitong lugar.
Kung ako'y iiwan mo, sana maalala mo, nandito ako.
Relax ka lang. Sagot kita. At kung ganun man ang mangyari, hintayin kita sa langit.
Minsan lang kitang iibigin. At yun ay, ikaw lang.
Sayang. Iisang linggo lang ang pag-ibig. Lunes doon tayo una magkakilala.
At ngayon sumapit ang linggo. Ako'y iiwan mo.
Dami nun ah!
Walang matigas na puso sa mainit na halik. Kung may katwiran ng pag-ibig niyo, ipaglaban niyo.
Huwag ka na umiyak. Maria.
Huwag kayong mag-alala. Ni Anino ni El Diablo, hindi makakapasok sa Barangay La Loma.
Laban! Mga kasama! May mga kalaban! Mga kasama! May kalaban! Mga kasama! May mga kalaban! Kalaban! Robin Hood! Robin Hood! Robin Hood! Robin Hood! May mga kalaban!
My lady!
My lord?
Big John? Sinabi ko na nga ba eh, traitor yung Big John na yan eh. Hoy, Big John! Isa kang traitor! Traitor! Traitor!
Ano traitor? Hostage ako eh!
Eh, hostage pala. Eh, akala ko traitor eh.
Eh, o, tignan mo to. Eh, nagpapaliwanag lang sa kasama, napaka-K J mo naman.
Upo!
Ay.
Robin Hood! Ngayon na natin tatapusin ang ating sinimulang labanan. Labanan walang atrasan. Labanan na hanggang kamatayan. And I gonna tell you, Robin Hood, this will be your last chance. At sisiguruhin ko sa'yo at didiligin mo ng iyong sariling dugo ang kagubatang ito.
You're plenty of talking. Do what you want. And I'm gonna tell you too, Kaipas. Hasta la vista, baby.
That's what you want?
Yeah!
You'll have it!
Ano ba hinihintay nyo? Magsipasok kayo! Pasok!
Dali, dali! Dito!
Tol, eh, paano ba tayo gaganti?
Tol, nakikita mo ba yung kisame na yan?
Oh.
Pagpasok nila rito, pagbukas ng pinto, guguho yung kisame.
At, At mayuyupi sila!
Boss! Andiyan na sila! Andiyan na? Nako, nandyan na daw sila.
Asan?
Mga bata, mga bata!
Sigurado ka?
Sikalat kayo! Saan tayo? Sa living room. Wag! Brown out. Mainit. Sa balcony? Malamig. Shall we?
Mm. We shall.
Shall we?
We shall. Mm-hmm.
Eh, sabi mo, babagsak yun.
Puntahan nyo, puntahan nyo. Hmm. Tara, tama ko.
Akala ko ba, babagsak ito?
Bakit di bumagsak? Eh, hindi ko alam.
Iwanan muna kita. May gagawin lang ako sa labas.
Sama ako.
Ay, hindi na. Huh?
Si Aroy!
Ah, eh, eh, ewan ko, pinapunta niya ako dito. Sabi niya, dito daw muna ako eh.
Good! Dito ko muna. Pati si Cherry. Ha?
Mm.
Uh, Cherry?
Mm.
Be at home.
Ay. Collapsible stairs.
Collapsible?
Pagdating nila sa dulo,
mm.
magbabagsakan sila parang domino.
Halika na.
One, F, two, F, three, F.
Teka. One, two, three. Ah. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Tara.
Ang tagal naman nila. Saan kaya pumunta yung dalawang yon?
Hmm, malay ko.